Tara. Ah!
So pretty! Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, pagkagising ko nga kanina umaga ay nagulat nga ako dahil baliktad na nga itong si Baby Ellery. Yung paanan niya nga yung nasa unan at yung ulo niya nga ay nasa paanan na. Ano ba yun? Ang gulo? Umikot na nga siguro tong batang to habang natutulog ako kakalaro niya. Siguro nga ay alas 4 pa lang na madaling araw ay naglalaro-laro na itong batang ito. Diyos ko, kaya ang layo na nang narating, nakaikot na nga ng 360 degrees. Pero anyway, tuwang-tuwa talaga ako dahil marunong na tong si Baby Ellery umikot-ikot dito sa kama. Sa susunod nga siguro ay magagapang na ito.
Ano po? Ano nga? Ha? Anong gusto mo? Lalabas ka na? Ha? Oh, morning na kasi. Morning na, oh. Lalabas na tayo? Ha? Ba? Ba? Ingay na. Lalabas na tayo? Tara. Tara na. Tara. Lalabas na tayo. Dali. Tara.
Nakakatuwa na nga rin talaga lalo dahil sumobra na rin ang daldal ito ni Baby Ellery kaya mas nakakatuwa na rin siya kausapin tuwing umaga. Ang bilis talaga ng panahon mga person, ang laki na ng Baby Ellery natin, o tingnan nyo. Nung pinaglaro nga namin siya dito sa may crib niya ay napansin ko ang hawak niya na yung laruan na nakasabit kaya tinanggal ko na ito sa pagkakatali. Tuwang-tuwa nga ako mga person dahil marunong na siyang humawak ng mga bagay. At dahil may oras nga ako ngayon para magayos ng mga gamit niya ay sasamantalahin ko na nga ang pagkakataon. May ilan-ilan na nga rin kasi siyang damit dito na pang 3 to 6 months kaya ilalabas ko na nga ito mga person dahil sa September 4 ay 3 months na si Baby Ellery at excited na nga ako. Mapapasuot ko na sa kanya itong mga damit niyang pang 3 months to 6 months. Grabe, nakakatuwa. Ang bilis talaga ng panahon, di ako makaget over. Ibinubukod ko na nga rin yung mga masisikip niyang damit na pang 0 to 3 months. Ipapasuot ko pa rin naman yung ilan-ilan dahil kasya pa naman. Kinahaponan nga ay may dumating ako mga bisita at ang mga inaanak at kumare ko nga ang nagdatingan. Gusto na nga kasi nilang makita si Baby Ellery nung nakaraan pa, ngayon lamang talaga natuloy-tuloy. Grabe, nagulat din ako mga person dahil biglang laki na nga nitong mga inaanak ko. Kailan lamang ay mga 1 year old tong nagpuntahan dito. Ngayon nga ay nag-aaral na at yung isa nga mga person ay malaki na nga, dati ay babyng baby pa talaga. Napaiyak nga itong kumare ko pagkabuhat niya kay Baby Ellery. Gusto na nga rin sana niyang bigyan ng kapatid yung inaanak ko, kaya nga lang mga person ay wala na nga yung daddy. Kaya naman kaysa hayaan namin siya mag-emote-emote ay pinapatawa nga namin siya. At sinabi nga namin na ano, ikaw ang nanganak, ikaw may postpartum. At ayan nga mga person, nakakakilig nga to mga to, nagdala pa talaga ng ice cream at saging, talaga naman nag-abala pa. Siya, hanggang dito na lamang muna mga person. Thank you for watching, babu!